Dito kailangan mo na ng tinatawag na National Certificate 2 o yung NC2 kontra COVID na maaari mo lang makuha kapag nakakumpleto ka ng mahigit 900 hours of training ng OJT na tumatagal ng humigit 7 buwan.
Ay, ito. Ah, ito. Birthday ni Kurt eh. Oh, hindi. Ano na yung ano, ito yun.
If ever po na may opportunity po, for example, na I'll sacrifice yung family time.
Ay, ano, yung Konti lang.
Timing ang pagtatapos ni Rochelle dahil ang ilang bansa sa gaya ng Malta ng mga Pilipinong caregivers ayon sa Department of Migrant Workers.
Malambot na itong Kunin na ito, Ryan. Malambot na itong ano.
Isa sa ang Pilipinas sa kanilang mga preferred partner countries para po sa kanilang employment needs dito sa Pilipinas. They are also looking forward to having a not only a bilateral labor agreement, but hopefully a special hiring program under a government-to-government, G2G na framework para po sa mga care workers.
Ang minimum na sahod para sa mga caregivers sa Malta aabot sa 1,000 euros kada buwan o mahigit 64,000 pesos. Kapag isinama pa ang government bonuses at overtime, pwedeng umabot ng 3,500 euros o mahigit 200,000 pesos ang maximum na sahod at benepisyo kada buwan. Kailangan din sa Malta ng ibang uri ng skills kung saan Pilipino rin ang priority. Ang bansang Albania, kausap pa rin ng DMW dahil mangangailangan din doon ng libo-libong manggagawa at mga Pilipino.
They need around 20,000 workers for their hospitality and all the sectors for foreign workers.
Paalala ng DMW, kapag government to government din ang a-applyan, diretso sa DMW ang pag-a-apply at wala dapat placement fee. Kung may partner recruitment agency naman, sa mga lehitimong recruitment agency lang mag-a-apply na makikita sa listahan ng DMW website. Para sa GMA Integrated News, ako po si JP Soriano, nakatutok 24 Oras.
Susunod, mga kargang bleach ng isang truck na nagkalat sa kalsada sa Pangasinan, pinagkukuha ng ilang residente.
At Barbie Forteza at ilang Kapuso Beauties, ibinahagi ang kanilang routine para sa fit lifestyle. Walang patid ang pagtutok sa 24 Oras Weekend.
Noon pa man, nasaksihan ko na ang tunay na malasakit ni Sa ating mga kababayan. Nakakataba ng puso na naipagpatuloy ng FPJ Panday Bayanihan ang pagbibigay pag-asa, tulong at kalinga na pangarap ni FPJ para sa mga mamamayan. Ito ang pamana ni FPJ para sa mas maliwanag na kinabukasan ng bawat Pilipino. Pag may tumutulong, laging may pag-asa. Yan ang FPJ Panday Bayanihan Party List.
Hindi hindi mo mabitin?
Hindi hindi ko kalaruin. Sa extra rice, sarap ulam, at daming sauce ng McSaver Sulit Busog Meals. 99 pesos lang.
Ang nang-abuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling ipagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado.
Magbisita Iglesia tayo sa mga lumang simbahan sa kahabaan ng Cagayan at Pambansang Ginoo. May aaminin ngayong linggo.
Meron ka raw ikukumpisal?
Kapuso mo, Jessica Soho.
Tama na daw!
Meron ka. Ako ang siga dito.
I wanna give them some food.
Can I touch your bicep?
Gusto ko lang whether or not she has feelings for me.
Hindi ako sanay sa mga ganong
Sino sa mga nominadong duo ang lalabas? PBB Celebrity Collaboration.
Kanya-kanya hakot ang mga residente sa mga nagkalat na bleach products sa kalsadang ito sa Urdaneta City, Pangasinan.
Ayon sa isang saksi, bigla raw bumukas ang likurang pinto ng cargo van sa pakurbang bahagi ng kalsada. Kaya nahulog ang mga produktong karga nito.
Isang sasakyan din ang tinamaan ng mga nahulog na kahon. Nagkaayos naman daw ang mga sangkot sa insidente.
Isinauli naman ng ilang residente ang mga nakuhang bleach.
Mismong pamilya ng dinukot at pinatay na Chinese businessman na si Anson Tan ang pumalag sa anggulong sangkot siya sa POGO at ito ang ugat ng krimen. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Sabi ng source ng GMA Integrated News, nakapagbayad na ng aabot sa 100 million pesos ng ransom ang pamilya ng Chinese businessman na si Anson Tan na dinukot at pinatay kasama ang kanyang driver. Pero ayon sa PNP, patuloy pa nilang bine-verify ang tungkol sa ransom. Meron na raw lead sa ngayon ang mga otoridad.
Sa grupo at meron na rin daw silang sinusundan ng mga suspects. Pero hindi na muna nagbigay ng detalye ang PNP tungkol dito. Napag-usapan ito sa ikatlong case conference ng task group kaninang umaga sa Camp Crame. Sa ngayon, ang isang anggulong tinututukan nila ay kidnap for payment o kidnap for collection. At nasa likod daw nito ang grupong tinatawag nilang muscle group na binubuo ng foreign nationals.
Tagasingil doon sa mga pagkakautang po sa kanila. Kung ano mang klaseng business transaction po yun, yun po yung isa sa patuloy po na iniimbestigahan.
Ang malaking grupo raw na ito ay posibleng nasa likod din ng kidnapping noong 2024.
The same po na insidente sa ngayon naka-lockdown na kung saan po yung driver po ay
Eh, wag yung betadine sa mukha. Magkekeloid. Betadine.
tulad po ng sinabi ng kasalukuyan
Huwag maglalagay sa mukha, magkekeloid yung peklat.
Nakikita pa rin nilang may kinalaman ng krimen sa Pogo.
Dahil po dun sa pag-stop po ng mga POGO business, ay natural lamang po maaaring binabawi na po yung mga renta na naibayad na.
Pero itinanggi ng kampo ng pamilya Tan ang pagkakasangkot ng negosyante sa Pogo. Wala raw silang rental property sa Bulacan. Si Tan ay ilang dekada na raw lehitimong negosyante at kilala sa Filipino-Chinese business community, lalo na sa pagkakawang gawa. Nakikipagtulungan daw sila sa PNP. Nakikiusap din sila ng privacy sa gitna ng pagluluksa. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 Oras.
Susunod, ang pavilion ng Pilipinas sa World Expo 2025 sa Japan.
Ang sinapit ng sugatang penguin na nirescue sa Argentina. At Barbie Forteza at Jillian Ward may common interest pagdating sa fitness. Walang patid ang pagtutok sa 24 Oras Weekend.
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay ang pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado, Lito Lapid, number 35 sa Balota.
Hindi pa palis to? Hindi na palis? Iwan.
Kolor na labas sa detergent lang? Baka may maiiwan pang germs. Mag-Zonrox Color Safe. Expert pumatay ng up to 99.9% germs na di kaya kung detergent lang. Kulay at linis, ipagmalaki. With Zonrox Color Safe.
Number 68, huwag kakalimutan sa Kongreso, dapat suportahan ang CIS, handa kang tulungan, sandalan ng maliliit nating kababayan. Tatak Tulfo ang CIS, Tatak Tulfo, ACT-CIS, Tatak Tulfo, 68 sa Kongreso.
Ang tanging party list na kakampi ng inaapi. Saan ka pa? ACT-CIS party list ka na.
Isang sugatang penguin sa Argentina matagumpay na nakabalik sa dagat matapos ang ilang buwang gamutan. Anong klaseng penguin ito? Kuya Kim.
Agosto nitong nakaraang taon, ma-rescue ang isang king penguin may mga sugat daw ito noon na posible daw nakagat ng aso. Matapos ang ilang buwan na rehabilitasyon, makakauwi na siya sa wakas sa kanyang tirahan. Noong una, tila ayaw pa nitong lumusong sa dagat hanggang sa naglakas ng loob na itong lumangoy pauwi sa kanyang home sweet home.
Kuya Kim, ano na?
Ang mga king penguin o Aptenodytes patagonicus ang second largest penguin species sa buong mundo. Mababagal man sila maglakad. Mahusay naman sila lumangoy. Maaari silang manatili sa ilalim ng tubig ng hanggang 10 minuto. Sila din ay monogamous, ibig sabihin, nakikipag-mate lamang sila sa isang penguin kada breeding season. Least concern man ang mga king penguin ayon sa IUCN. Kailangan pa rin silang proteksyonan para hindi sila matulad sa ibang penguin species at na kumukonti o nababawasan na ang bilang. Laging tandaan, importante ang nilalang. Ito po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 oras.
Mga kapuso, biyaheng Japan po ba kayo? Meron pong dagdag atraksyon doon na proudly Pinoy at must visit. Mula sa Osaka, Japan, nakatutok doon live si Katrina Anton. Katrina?
Pia, ginaganap ngayon dito sa Osaka, Japan ang World Expo 2025. Nilahukan ito ng nasa mahigit 140 mga bansa, kabilang na riyan ang Pilipinas. Pagsisikap, pagkakaisa, at pagmamahal sa bayan. Naging inspirasyon ng mga iyan ng Philippine Pavilion sa Expo 2025 dito sa Yumeshima Island sa Osaka, Japan. Andito ko ngayon sa harap ng Philippine Pavilion. Dito pa lang makikita na ang pangalan ng ating bansa, Philippines, at sa pamamagitan daw ng Philippine Pavilion ay gusto nilang ipakita ang tradisyon at kultura ng ating bansa. Kaya naman labas pa lamang ng istruktura ay gawa na raw sa rattan. Agaw pansin din ang woven tiles na hinabi pa ng mga weaving communities ng Pilipinas. Sa gilid ng pavilion ay may rattan Duyan City na maaaring upuan ng mga bisita. Itinahi ang mga iyan sa tema ng World Expo 2025 na Nature, Culture, and Community Woven Together for a Better Future.
As the world goes into the tech and digitalization, we want to show that what is most important is still the human connection. It is still the Filipino who will give you the best experience into the Philippines.
May light show na sasalubong sa entrance ng pavilion. Bida sa mismong pavilion ang hand-woven art pieces na may mga multimedia projections. Sinisimbolo nito ang 18 rehiyon sa bansa.
Ang gusto natin ipabahagi sa mundo is that we in the Philippines continue on telling our sustainability story.
Meron ding AI photo booth kung saan pwede kang magmukhang diwata ng karagatan o kagubatan. Isa naman sa mga atraksyon dito ay ang Dancing with Nature, kung saan makikita mo ang iyong animated figure sa napakalaking screen na iyan. Ang mga animated figure gawa sa iba't ibang likas yaman ng Pilipinas tulad na lamang ng mga prutas at gulay. Humahataw rin dito ang Philippine traditional dancers.
Such a proud moment as a Filipino to see the innovation, the culture, tsaka really our culture being celebrated by people from all over the world.
That is also something that we wanted to highlight. Yung napakaganda po ng relasyon natin ngayon sa bansang Hapon.
Pia, ngayong araw ay pinasinayaan naman ng Imperial o ng Japanese Imperial Family itong World Expo 2025. Bukas nga ay bukas na sa publiko itong Expo 2025 at magtatagal hanggang October 2025. At yan naman ang latest mula rito sa Osaka, Japan. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Katrina Son.
Ibinahagi ng ilang Kapuso celebrities ang kanilang fitness goals para sa isang healthy lifestyle. Narito ang
The love team na nga ng showbiz ang fitness. Sa maraming taon, magkadikit ang dalawa. Inilista ng fans ang workout posts ng mga artista. Inspo para sa bago nilang fitness era. Iba-iba ang trip pagdating sa ehersisyo. And right now, running is having its main character moment. Kasi nga naman, hindi na kailangan ng equipment. Para kay Kapuso Beauty Queen Rabiya Mateo, running isn't just for the body, it's for her mental peace too.
Mental clarity talaga. Most especially kasi ako when I run, parang before I make a decision, I run muna. Kasi it gives me a lot of options to think kung ano ba talaga yung pinakamagandang magiging decision ko sa buhay.
Para kay Mommy Dearest star Camille Prats,
Running is a family affair. Ang kanyang kids, bata pa lang, tinatakbo na ang landas papunta sa healthy lifestyle.
For me, it's just really to have fun while staying fit. Na syempre, pagkasama mo yung pamilya mo, mas mae-enjoy mo siya. It's nice to start them young kasi.
Habang si Jillian Ward, hindi lang takbo, kinokombo pa ito sa iba't ibang sports para sa maximum gains. Challenge accepted daw ang kanyang fitness goals.
Everyday na ako na may ginagawa akong exercise. So parang minsan nagbe-brisk walking ako, minsan po strength training, madalas dance class. Basta lagi akong nagwo-workout, ganyan.
At ang pa-reminder ni Barbie Forteza, kung gustong sulitin ang fitness routine, get those bodies moving.
You just have to want it and you just have to start. Whatever it is, whatever type of fitness activity that you want to do, either gym or ito nga, takbo or any type of sport, you just have to start. You just have to begin.
Sinuportahan ng apat na Kapuso Stars ang fun run ng Save the Children Foundation. Nagiging vet na sila, nakakatulong pa sa mga kabataan. Up next, ang Holy Week plans ng ilang Kapuso celebrities. Non-stop ang pagtutok dito sa 24 Oras Weekend.
Ang nang-aabuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling ipagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado.
Babala po mga kapuso, sensitibong ulat na ito. Habang naglalaro ang batang babaeng ito at palabas sa balkonahe ay tumama sa kawad ang kanyang hawak na stick at nakuryente siya.
Tumalsik at natumba siya. Agad namang sumaklolo ang kanyang mga kaanak.
Nagtamo ng minor injuries ang 7 taong gulang na babae. At ayon sa kanyang ama, kumakain sila ng hapunan nang mangyaring insidente.
Di na rin daw maalala ng bata ang mga sumunod na nangyari.
Bukod sa time for reflection, quality time with the family ang balak gawin ng ilang Kapuso Stars ngayong darating na mahal na araw. Ang kanilang Holy Week plans sa aking chika.
This Holy Week, I will be with my family.
Tuwing Semana Santa, nakaugalian na raw ng samahan ng mga makasalanan star ni Ricky Davao at ng kanyang pamilya na magbisita iglesia.
We do the seven churches, Bisita Iglesia. Yun kasi yung family tradition namin in the past years.
Bisita Iglesia rin with Julie Anne San Jose ang planong gawin ni Rayver Cruz.
Gusto namin na magbisita Iglesia and spend time lang with the family and her family.
Si Betong Sumaya sa beachside destination kasama ang pamilya.
Usually kasi ang ginagawa namin, nagsa-staycation kami sa hotel. Pero ngayon, beach naman for the family.
Magkakasama naman ang Dantes Squad ngayong Holy Week.
Wala pang plano masyado. So, minsan, alam mo, mahilig kami sa last minute. So, tignan natin kung saan kami dadalhin ng mga bagay-bagay.
Ganyan din ang Holy Week plans ni Camille Prats na excited nang makasama ang kanyang buong pamilya.
This coming Holy Week, we've made plans with my family. So it's a big family event.
Si Barbie Forteza naman, susulitin ang quality time this Holy Week.
I-maximize ko ang Holy Week break ko and I'll spend time with my family sa bahay lang.
Out of the country naman ang balak ni Lisa Lopez.
I'm planning to go sa Bali. Mas malapit sa beach para mas relaxing.
30 araw bago ang eleksyon 2025. Tuloy sa paglatag ng mga plataforma at adbokasiya ng mga kandidato sa pagkasenador. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Isinusulong ni Representative Arlene Brosas ang karapatan ng kababaihan. Dumalo sa consultation talk sa Calapan, Oriental Mindoro sina Congresswoman France Castro, Mimi Doringo, Amira Lidasan, Liza Maza, Anino Ramos, Jerome Odonis at Roniel Arambulo. Binisita ni Teddy Casiño ang mga linya sa Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Mas malakas na ugnayan ng national at local governments ang tinalakay ni Senadora Pia Cayetano. Nakipagpulong sa mga magulang ng Children with Special Needs si Attorney Angelo de Alban. Lumahok sa covenant signing para sa mga mangingisda sa Pasig si David D'Angelo. Naroon din sina Kaloy de Guzman at Luke Espiritu. Murang pabayad sa urban poor sector ang isinusulong ni Kiko Pangilinan. Suporta sa small entrepreneurs at local products ang isinusulong ni Senator Bong Go. Naglahad si Congressman Rodante Marcoleta ng plataporma para sa mga magsasaka. Tinalakay ni retired Colonel Ariel Querubin ang national security at isyung pang-ekonomiya. Paglaban sa korupsyon at illegal na droga ang isinusulong ni Attorney Vic Rodriguez. Si Senator Francis Tolentino nagpaalala sa mga botanteng suriin ang plataporma ng mga kandidato. Si Ben Tulfo nagtipon sa Zamboanga Peninsula. Si Nars Alin Andamo lumahok sa fun run tungkol sa environmental agenda. Libreng related learning experience para sa nursing students ang plano ni Bam Aquino. Lumahok si Attorney Jimmy Bondoc sa isang coordination meeting sa Zamboanga City.
Nangampanya sa Bantayan Island sa Cebu si Bong Revilla. Batas para sa mga motorista at commuter ang isinusulong ni Representative Bonifacio Bosita. Patuloy namin sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 oras.
Sumagot na po si Ormoc Congressman Richard Gomez kaugnay ng insidente ng pamamaril kay mayoral candidate Kerwin Espinosa. Tinawag ni Gomez na scripted at ambush me ang insidente. Tinawag rin niyang pangit ang acting at pangit ang pagkakagawa sa insidente. Base na daw sa kanilang inisyal na investigasyon, wala raw habulan ng sasakyan na nangyari. Pumunta raw ang Chief of Police ng Albuera na Major Sibunga sa isang private beach property kung saan nagbabarbecue at kumakain ng hapunan ang Ormoc Police. Pinasok daw ng Chief of Police ng Albuera ang pribadong beach house na may dalang 40 miyembro ng private armed group ni Kerwin Espinosa na walang warrant. Nag-trespass din daw siya sa ari-arian. Pumasok daw si Major Sibunga sa property ng walang warrant of arrest at patuloy daw ang kanilang investigasyon.
Okay na po. Thank you. Ginisang upo.
Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happening.